Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Malapit sa puso ng bawat tao ang kwento. Stories ng family, work, experience, nakakatawa man o nakakalungkot, animated man ang pagkwento o simpleng narration. It always draw us to listen. And it's an important part of being human. Ang pakikinig sa kwento ay hindi lamang kasi ito form of entertainment o pampalipas ng oras. Stories help us understand information and enable us to make it more memorable. Bakit? Because it creates an emotional connection, and through this, nagkakaroon tayo ng mas malalim na pangunawa sa karanasan ng iba. Magandang araw, Kaagapay! Welcome sa Reflections. Jo Cabrera Alabastro po at meron akong kwento. Nung bata pa ako, isa sa mga favorite kong pakinggan at panoorin ay ang mga kwento ni Lola Basyang. Sa likod ng over 400 stories na to, ang totoong Lola Basyang ay nasa likod ng prolific author na si Severino Reyes. Ginamit lamang niya ang pen name na Lola Basyang kasi mas mapapakinggan ng tao. At ito ay hango sa inspiration ng palakwento na si Lola Gervasia Guzman de Zamora. Lagi kasi siyang nakaupo sa rocking chair at halos araw-araw ay magiliw na nagkukwento sa kanyang mga apo. Alam mo ba, si Severino was 75 years old when he started writing stories for children. And in 1925, sa isang local magazine, na-publish ang mga kwento ni Lola Basyang. 75 years old at nabigyan pa ng pagkakataong pasayahin ang mga bata. At kahit nga ako ay isa rin ako sa mga nag-abang ng mga kwento ni Lola Basyang. Because it speaks directly to the heart and the story enhances our imagination along with the life lessons na nakapaloob rito. Pero may kakilala akong storyteller na mas mahusay pa kay Severino Reyes. None other than Jesus. Jesus also used stories to share the gospel truth sa Jews. And when he tells stories, agad na lumalapit ang mga tao at pinalilibutan siya.
In the Bible, he used to tell many stories and parables to capture people's imagination and challenge their hearts. He used parables sa dalawang kadahilanan. Una, to confront those who rejected him and to enlighten those who received him. Actually, sa New Testament, he used over 30 parables to present the gospel. At ang isa rito ay ang the parable of the lost coin. Matatagpuan yan sa Luke 15:8-10. O kung mawala ang isa sa 10 silver coins ng isang babae, anong gagawin niya? Di ba magsisindi siya ng ilaw, magwawalis sa buong bahay, at maghahanap ng mabuti hanggang makita niya ito. Pag nahanap niya ito, tatawagan niya ang mga kaibigan at kapitbahay niya at sasabihin, "Mag-celebrate tayo! Nakita ko na ang nawawala kong silver coin." Sinasabi ko sa inyo, ganun din magsasaya ang mga angels ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisi. Jesus described the woman to be a widow. Meron siyang 10 silver coins. 10 silver coins refers to a piece of jewelry na may 10 silver coins na sinusuot ng Jewish bride. Parang katumbas ng wedding ring sa ating modern time. Perhaps the 10 silver coins are the only money she had. Natitira niyang pera kaya nagsindi siya ng ilaw, binaligtad ang buong bahay, nagwalis at hinanap itong maigi. Nakaka-relate ba tayo? Minsan hindi lang sa coin. Minsan pera talaga, no? O kaya damit, o kaya bagay. Naalala ko yung damit, lalo na kapag gustong-gusto mo itong isuot o plano mong isuot for an occasion, tapos hindi mo makita, talagang babaligtarin mo yung buong cabinet just to find it. And true enough, tuwang-tuwa tayo pag nakita natin yung nawawala, di ba? Kahit nga susi, talagang babaligtarin mo ang buong sala, ang buong bahay just to find it. At kagaya natin, the lady sa Parable of the Lost Coin. She rejoiced and even invited her friends and neighbors at magsasaya sila dahil nakita niya ang nawawalang silver coin. Perhaps that silver coin or yung 10 silver coins, ay yun na lang yung perang natitira sa kanya. At malaki ang value nito. The original intention of this parable is to confront the scribes and Pharisees at that time. Kausap ni Jesus ang mga ito. Dahil ang mga grupo na ito para bang mas mahigpit pa sa Diyos, mas mataas pa ang kanilang standards. Nakikita nila ang mga karapat-dapat at hindi karapat-dapat ma-restore. Alam nila, sila yung nag-grade ng spiritual level ng tao. They were not happy seeing others, seeing their brothers and sisters repent and restored. There is a celebration in heaven when people repent. Pero sa mga scribes and Pharisees, hindi sila masaya. Are we like Pharisees and scribes? Nako-compare natin ang ating buhay sa iba. And when we see others being blessed by God at nanumbalik sa pananampalataya, or nakita mo na nag-flourish ang kanilang buhay because of the grace of God, do we genuinely feel happy for them? Naiisip ba nating deserve nila ang second chances o minsan tayo pa yung nangunguna na maging judgmental? The lost coin represents every lost soul, those who do not have a personal relationship with the Messiah. Imagine, it's just a coin. But the discovery of the lost coin represents hope that God will never stop until He finds that person, until He finds you, until you come to Him and ask for forgiveness sa mga naging pagkakasala mo at lumapit sa Panginoon. Kung paanong lagi siyang nagbibigay ng pangalawang pagkakataon upang bumalik o makilala ang Diyos at magkaroon ng relasyon. Laging yun ang kanyang alok sa bawat araw, sa bawat minuto, sa bawat oras.
At ang tunay na kaligayahan ay nakukuha once the relationship with God is restored. Once you accept Jesus as your personal Lord and Savior. Ikaw ay nakikinig sa programang Reflections at ako ang iyong kasama si Joe Cabrera Alabastro. And we are talking about the goodness of God at kung paanong tayo ay laging binibigyan ng ikalawang pagkakataon sa bawat araw ng ating buhay. Daniel 9:9 says, "The Lord our God is merciful and forgiving, even though we have rebelled against Him." Ang verse na ito is a powerful message of forgiveness in the Bible. Ang ating Diyos is always merciful and He loves us, even if sometimes we have acted out against His will. Hindi tayo perfect. We're always prone to making mistakes. And yung forgiveness ni God ay laging nariyan. He's always there. Nakaabang sa atin. Hinahanap tayo, iniilawan tayo. Lililinis ang paligid upang tayo ay makita. Just like the woman in the parable, the Lord is very much willing to spend money, spend time. Parang yung babae, no, marami siyang sinayang na oil para lang sindihan ang lamp hanggang makita niya ang coin. Kagaya ng babaeng nag-care for that one specific coin. Meron naman siyang 9 na coins pa, di ba? So God cares for each one of us individually. Parang yung parable of the sheep, 99 ang naroroon pa, but He just lost one sheep. Iniwan niya ang 99 ng shepherd just to look for that one lost sheep. We're not just a number to God. We are His people. At ang bawat isa sa atin ay markado sa puso niya. It's a beautiful reminder today that God loves us so deeply that He would go to the ends of the earth to find us. That He will sweep the floors, light the lamps, and will search us diligently hanggang sa ating pagbabalik. Hanggang sa tayo ay makita ng ating Diyos. At ang kanyang second chances na ibinibigay ay walang expiration date.
Lagi niya itong ino-offer sa atin sa bawat pagbukas ng araw, sa bawat oras, sa bawat minuto. And that beautiful story ended with Jesus declaring that the same rejoicing is found in heaven when one sinner repents. Imagine the celebration in heaven kapag tayo ay nakakapanalangin ng isang tao, nakapag-lead ng isang tao toward knowing Christ and accepting Him as His personal Lord and Savior. Come near to God and He will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Sabi po yan sa James 4:8. Kaya kaagapay, bago magbago ang iyong isip, let's take a few minutes to talk to God. Panginoon, Ikaw po ang Diyos na nakakaalam ng lahat ng sitwasyon ng aming buhay. At salamat po kasi hindi po kayo tumitigil hanggat hindi po ninyo kami nakikita. Salamat, Panginoon, na ang inyong kapangyarihan ay mapanghahawakan ng sino man sa amin. Dahil po sa bugtong ninyong anak na ang aming Panginoong Hesukristo, nagkaroon po kami ng kaligtasan. Kaligtasan na siyang pinakamagandang regalo na natanggap namin sa aming buhay. Aming Ama, inilalapit ko rin po siya na nagnanais na mapabilang sa inyong kaharian. Tulungan mo po siya sa kaniyang desisyon to accept you, Lord, as personal Lord and Savior, dear Jesus. I pray, Lord, that you will give him and her the drive to say yes, the motivation to say yes to you, Jesus. Panginoon, we are prone to wander. We are prone to look for other sources of hope, sources of strength. Minsan pinanghahawakan namin yung pera, yung kakayahan namin, maging yung aming kalusugan, posisyon. Pero apart from you, we are nothing. Kaya po, aming Diyos, gayon na lamang yung hiling namin na lagi po ninyo kaming Paalalahanan na kami ay lumapit po sa inyo. Dahil ang normal po namin ay magpakalayo at gumawa ng sarili naming pamamaraan. Marami pong salamat sa araw na ito. Salamat aming Diyos sa bawat taon lumipas ng aming buhay dahil kayo po ay nanatiling tapat sa lahat. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Nawa, kagaya ni Severino Reyes, also known as Lola Basyang, ay ang kwentong buhay mo ay kapupulutan ng aral at makapagbigay ng interes sa mga tao, lalong-lalo na ng pag-asa, at makatulong sa iba para mas makilala si Kristo. Sulitin mo ang iyong buhay araw-araw. May the Lord bless you and keep you, make His face shine upon you and give you peace. Ako po si Joe Cabrera Alabastro para sa Reflections.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.